Hello guys! Naa si Kulot para maghatag og tips sa inyo ha karong adlaw. So karon diay guys is nagplan man jud ko nga maghimo og puto. So mohatag diay kog tip, no. Kini siya, warm water ni siya. Dili siya kayo init, dili po. Warm is tama-tama. Kanang karon i-test nato ang baking powder, unsa kuno nimo mahibaluan kung ang imong baking powder is kanang work pa, kanang tubo pa ang imong giluto, no? Kay bisan pag unsa na to kadaghan og butang og kanang mga baking powder, unya dili na dai siya mo work, dili na dai siya mo tubo. So murag ako lang ay char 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 charot. So kinahanglan nato siya i-test una una nato siya gamiton. So naa ko baking powder guys, no? Ara baking powder. Ang expiration ani is, tanaw tong expiration guys, kay basin expire na po siya, so di na gyud siya mo work. Sa basahon ang expiration kay wala man kakita si Kulot. Uy, buta, hala. Di lagi ko kakita sa kanang expiration guys. So later to siya tan-awon guys sa kay ingon sila pag ang baking powder kuno is, ay ara day sa ilalom, is 2027 pa ang iyang expiration ara. Ara 9, oh, 2020 September pa siya 2027. 2027 na pa yung oras, so alas 2 sa hapon ko no 14 kay kanang army ko an. So naa ko kanang na ko inabrihan bag lang kanang himo man ko og kanang banana cake. So i-try na to ni siya or magkuha na una ko og bag-o, no, mag-abli ko og bag-o kay so at least kanang sure gid ta nga kung okay or dili, no? So mo ni siya ba, wala pa siya na open ha. So ingon ko no sila kung ang baking powder butang nimo sa warm water, test kuno nimo kung mabula pa kuno, means ana is mo work pa, motubo pa, dili pa siya okay, good pa gid ka na imong baking powder. Pag dili na gani kuno daw mobula is dili na kuno daw nato nagamiton kay magsayang lang kuno ta og kuan kay magkanang unsa na kanang atong giluto nga dili siya motubo. So mapalpak ang atong giluto, no? So i-try na nato siya ha. Ablihan nato ha karon, ablihan. So ko gunting kay gahi man. So nini pa taday gunting, no? Yeah, na gud. So nara na siya guys, na-open na siya nako, no? Nara. So i-try na to na ha, gamay lang gud. Ato lang siyang i-try kung bula pa ba siya. So tanawan ninyo guys. So nibula siya. So means ana good pa siya. No? So ato ni siyang gamiton unya, unya kay mopalit mo kog uban nga ingredients kay wala naman koy kanang kuan, kanang wala naman koy Kanang butter may nga na. So moadto ko kuan karon. So tan-awan ninyo, guys, so nagbula siya. So minsan ni is good ang atong baking powder. So mao ra to, guys, siya, guys. I hope nakakuha mo og kanang good tips gikan kay Kulot. So amping kanunay og daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Bye, guys. Thank you.